Pre, pre.
Ano ba?
Oh, isang kamay, oh.
Tubig, tubig, tubig. Atan, tubig, tubig.
Ha?
Kuya, may sesto.
Tubig, tubig, tubig.
Tama, mamaya pa kami tanghali darating doon eh.
Kuya, may soft drinks.
Eh, mani, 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 mani.
Oy, pahinga mo isa. Oo, ang lakas. Yung malaki, yung pwede lagi ko.
Tubig, tubig, tubig.
Malaki.
Boss, magkano yung tubig?
Gano'n to? May nagtitinda ng tubig, oh. Nasa basa yan, oh.
Boss, magkano tubig, boss?
Okay.
Kuya, may popcorn.
Umulan. Yung rep dyan, umulan ba dyan? Ha? Ano, ano? Yung sa may rep, patingin nga. Patingin ako.
Mani, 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 mani. Mani, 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 mani.
Sa may rep, tingnan mo yung tubig.
Dual pala yan, pre.
Mani, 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 mani.
Ah, mataas pa. Umuulan dyan.
Ayan na siya, atan, oh. Mani, mani, mani. Chicharon.
Mga anak mo, pag pinalabas mo dyan, sa may terrace pa umuwi, wag mo nang palusuin sa baha.
Ah, kaway ka, kaway ka, bro. Teka lang.
Gising na ba yung mga bata?
Tubig. Tingin po tubig. Ano ka? Tubig.
Pero hindi naman naulan dyan.
Kaya tubig, kuya.
Ha?
Teka lang, sayang tong vlog ko. Teka lang. Magkano tubig, boss?
Oo, sige na.
Boss, boss, boss.
Yung cellphone mo, ingatan mo yan. Sige na.
Kuya, yung sukli ng 20.
Oy, yung sukli ko, hindi pa binabalik.
Kaway, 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 kaway,
Hello, guys.
Jacket saan yan eh.
kaway, kaway.
Ha?
Jacket saan.
Welcome to the TV, oh. Wow.
Ay, yung mga wala pa daw pong ticket, darating na yung inspector.
Kaya tubig.
Pagod ako.
Ay, so.
Asan na yung bag mo kaya, Richard?
Pagkatapos magtinda,
Apocalypto, hindi.
mag-iinom na. Ayan, tingnan mo guys. Pakita mo. Pakita mo yung camera. <laughs> Ayan o.
May bisita.